Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "May isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Kaya't ipinatawag niya at tinanong, 'Ano ba itong naririnig ko tungkol sa iyo? Isulit mo sa akin ng buo ang pangangasiwa mo sa aking ari-arian, pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko.' Nawika ng katiwala sa sarili, 'Aalisin na ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang gagawin ko?' Isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong niya ang una, 'Gaano ang utang mo sa aking Panginoon?' Sumagot ito, 100 tapayang langis po." "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka't gawin mong 50, sabi ng katiwala. Pinuri ng Panginoon ang magdarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. Pagsasadiwa. Sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. May isang kasabihang Pilipino na napakaangkop sa salaysay ni Jesus tungkol sa angtusong katiwala. Daig ng maagap ang masipag. At tunay ngang napakarami nating natututuhan mula sa katiwalang ginamit ang isip at kakayahan para sa paghahanda sa kanyang kinabukasan. Una, dahil sa lakas ng loob, nagawa niyang bawasan ang halaga ng pagkakautang ng mga tao sa kanyang Panginoon. Ikalawa, dahil sa diwa ng utang na loob, pakikisama at pakikipagkapwa-tao, natiyak niyang hindi mag-aatubiling gumanti ng kabutihan sa kanya ang mga taong natulungan. At ikatlo, nagamit niya ang pera sa matalinong paraan para matupad ang kanyang inaasam. Gayunman, gaya ng nasasaad sa Salmo 122, Manahan nawa si Kristo sa inyong mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya at ang pag-ibig naman ang maging ugat at saligan ng inyong buhay. Sa gayon, ang bawat pagkilos natin sa buhay ay magagabayan ng kabutihan, katapatan, katarungan, habag at kalinisan para sa ating sarili at sa iba.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel.